Isang nakagigimbal na pangyayari pagkatapos makaranas ng sunog ang lugar ng Hawaii, gayon din ang Canada. Isa na namang wildfire na tila baga nagliliyab na hurno ng impyerno ang nangyayari ngayon sa Europa. Ano nga ba ang nangyayari sa Europa, partikular sa lugar ng Athens? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Sobrang nahirapan ang daan-daang bumbero sa buong gabi upang pigilan ang isang sunog sa labas ng Athens na pinalikas ang mas maraming tao habang pinalaan ng mga otoridad na mataas ang panganib ng mga bagong pag-alab sa buong bansa nitong Miyerkules, August 23. 20 katao ang pumanaw mula nang magmulang sumiklab ang mga sunog sa hilagang bahagi ng Greece noong Sabado at mabilis itong kumalat. Sobra pa itong pinalakas ng hangin sa ikalawang malalaking pagputok ng sunog ngayong tag-araw. Ang isang sunog malapit sa nayon ng Philly sa paanan ng Mount Parnitha, mga 25 kilometers hilaga ng Athens, ay kumalat patungong bayan ng Menidi, kung saan mga 150 na katao ang inilikas mula sa tatlong nursing homes ayon sa isang lokal na opisyal. Napanatili namin ang sunog palayo sa mga tahanan. Ito ang banggit ni Stathis Topalidis, Deputy Mayor ng Menidi, sa state broadcaster na ERT nitong Miyerkules. Kaso hindi nakatulong ang hangin sa anumang paraan. Sinabi niya na ang mga matatanda ay inilikas sa mga bus papunta sa mga hotel o iba pang pasilidad para sa pangangalaga. Ang sunog ay nag-iwan ng landas ng pagkawasak, sinunog ang mga tahanan at sasakyan sa Philly at pinalikas ang mga residente sa pamamagitan ng paglalakad. Ang ilan sa kanila ay nakatakip ang kanilang mga mukha gamit ang kanilang mga damit habang ang makapal na ulap ng usok ay umiikot sa ibabaw ng kabisera. Nagload ng mga tupa sa mga trunk ng mga sasakyan ang mga volunteer upang iligtas sila mula sa mga alon ng apoy. Natuklasan ng mga rescuer ang 17 mga bangkay noong Martes na pinaniniwalaang mga migrant sa isang liblib na lugar malapit sa kagubatan ng Taja sa hilagang rehiyon ng Evros na nakaborder sa Turkey. Isang kilalang ruta para sa mga tao mula sa gitnang silangan at Asya na naghahanap ng pagpasok sa European Union. Sa malapit na Greek port city ng Alexandroupolis, inilikas ang dosenang pasyente ng ospital sa ilang mga stretchers at iba pa na may nakakabit na IV drips sa kanilang mga kamay sa isang ferry. Isang larawan mula sa satellite na ipinalabas sa state television ang nagpakita ng usok mula sa mga sunog sa Evros na sumabog sa buong bansa patungo sa mga isla ng Ionian sa hilagang kanluran malapit sa Italy.
Karaniwan ang mga wildfire sa tag-araw sa Greece, ngunit ngayong taon ay mas naging masama ito dahil sa kakaibang init at tagtuyo at malakas na panahon na inuugnay sa mga siyentipiko sa pagbabago ng klima. Noong Hulyo, libo-libong mga dayuhan na mga turista ang inilikas mula sa isla ng Rhodes, kung saan ang isang sunog ay sumiklab ng isang linggo. Sinunog ang mga hotel at resort, pati na rin ang malalaking bahagi ng lupa. Oo mga kaibigan, ang mga bagay na ito ay tila baga halos magkakasunod na nangyayari. Nauna na ang sunog sa Hawaii, sumunod sa Canada at ngayon naman ay sa bandang Europa, partikular sa Greece. At tila baga ang ating buong mundo ay nasusunog na dahil sa sobrang init. Ngunit ipanalangin natin na nawa ay pakaingatan tayo parati ng ating Panginoong Diyos habang tayo ay papalapit sa malapit na niyang pagparito. Mga Awit 28 verse 7, Ang Panginoon ay aking kalakasan at aking kalasag. Ang aking puso ay tumiwala sa Kanya at ako'y nasaklolohan. Kaya't ang aking puso ay nagagalak na mainam at aking pupurihin siya ng aking awit. Tunay nga mga kaibigan, na ang ating Panginoong Diyos lamang, siya lamang ang kalasag natin. Siya lamang ang ating kakapitan na hindi tayo mabibigo, sapagkat siya ang ating sandigan. Siya ang ating Panginoong Diyos na nakakaalam na mas makakabuti sa atin. At kumapit lamang tayo sa Kanya at magtiwala dahil hindi niya tayo papabayaan hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat mga kaibigan sa inyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong pag-aalaga sa amin. Bagaman nakikita po namin, Panginoon, na lalong lumalala ang mga senyales ng katapusan ng mundong ito, ay hinihiling po namin, Panginoon, na gabayan niyo ang bawat isa hanggang sa katapusan ng mundo, hanggang sa mahayag ang dakilang pag-asa ng aming Panginoong Hesukristo sa mga alapaap, na kung saan kami, Panginoon, ay kukunin niya sa langit na bayan. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami at pakalinisin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.